Ako ang inyong mahal na si San Pedro.
Conchita Perez from the Philippines.
Ha, Conchita? Yabang mo na! Hindi ka makakauwi.
Hindi ko alam kung anong dapat kong gawin.
Nanay Conchita, miss na po namin kayo! Sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo.
Hello po. Yeah, very nice ano po, ah, yung show and talagang may ano talaga lesson learned sa mga parents and sa children. Thank
Eh, thank you, thank you po from Cherish Infant.
Ah, hello, good morning po. Um, masasabi namin, so yung mga na-discuss dito or yung mga pin- present ng Anwel is very timely, very relevant, na kapupulutan ng aral ng hindi lamang sa mga uh, munting mga bata, but mas makatulong din siya or nakaka-inspire din siya doon sa mga uh, magu- magulang na maging mabuting tao. Yun lang.
Uh, inspirational po yung message po nung pinalabas po niyo. At saka marami pong natutunan yung mga estudyante po namin. At sana po ma-adapt po nila yun, hindi lamang po sa school, kundi po rin po sa family din po nila. Maraming salamat po. Yes po, yung last part po. <laughs> Especially yung dun sa, sa mother, which is um, yung sakripisyo talaga ng magulang. Yes, of course. Uh, dun mo mararamdaman na sa lahat po ng mga pagsubok is hindi po dapat tayo sumuko. Nandyan si God para po umalalay po sa atin. Yun lamang po. Maraming salamat.
At talaga pong tinumog as ang mga artista natin. Sir, kayo po, ano po masasabi niyo sa kwento? Tingin po kayo sa camera, sir, sir.
Uh, based po sa aking napanood, uh, very emotional sa last and mapupulutan siya ng aral.
Sir, thank you. Thank you. Sister, ano masasabi mo sa palabas?
Ah, unang-una, salamat sa pag-imbita at ah, magandang matunghayan din ng mga kabataan ngayon ang mga sitwasyon sa mga sitwasyon ngayon at kung papaano mag-isip na sa mabuti at masama. Makapag-discern ng masama.
Sister, Sister Junlie.
Ah, maraming salamat for inviting us this afternoon. And magaling, maraming ang ganda ng content, mga napapanahon po yung mga issues in this time. Yun nga nabanggit ni Sister, mahalaga po yung discernment, yung pagkikilatis, kung paano po tayo mamuhay, kung ano man ang pananampalataya natin sa pagsasabuhay natin. Dahil yan lang naman po ang nais natin sa buhay. Buhay na walang hanggan. Langit. Congratulations!
Thank you, sister. Naiyak ka?